Ay gatong. Pagsiya, masyadong maniknik. Alam mo yung niknik, yung masakit mangagat, naulan eh. Eh, kailangan may usok para walang niknik. Niknik, eh, yung kwan yun, yung maliliit na lamok. Yun yun. Pagka may usok, walang niknik. Pati lamok wala. Kaya lang mausok. Sakit sa mata. Ah. Ganun talaga sa probinsya. Maglalalo't na ulan. Ganyan lang. Hindi ka pwede maghubad dahil tatadtarin yung likod mo ng niknik. Para ka bang nasa kwan, sa tabi ka ng dagat, ng lalao, ng pakatan, yung bakawan, nasa pilapil ka ng pispan. Yun, yung nangangagat na maliliit, yun ang niknik. Yun, meron din dito sa kwan, sa bundok dito. Ayan na. Kaya nagatong ako.